Magandang gabi, Brother Eli. Ayon mo kay sa Panginoon sa Kristo, sino ho ang tunay na Diyos?
Ayon sa Panginoon Kristo? Ayon sa Panginoon Kristo, ang, ang tunay na Diyos, yung Ama, saka siya.
Saka ho siya.
Siya. Ayon sa Kanya.
Ang ibig bang sabihin ni yung Ama ang nagsugo sa Kanya at yung ang Panginoon sa Kristo ang sinugo, lumalabas ho eh isang Diyos na nagsugo at isang Diyos na sinugo.
Sinugo, oh.
Di dalawa ho ang Diyos.
Kung bilang ng tao pag-uusapan, dalawa. Pakinggan mo, ha, sabi ni Jesus, eight sixteen ng Juan.
Oo. At kung ako'y humahatol, ang hatol ko'y totoo, sapagkat hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama.
Bakit? Bakit? Ito, <laughs> sabi niya, kung humatol ako, totoo hatol ko, dahil hindi ako nag-iisa, kundi ako at ang Ama na tumatahan sa akin. Kaya hindi siya nag-iisa, hindi iisa.
Ang ibig sabihin ay pareho silang Diyos.
Ah, oo, nakasulat eh. Pakinggan mo, uno-uno ng Juan.
Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos.
Mm. Tamo, nang pasimula siya ang Verbo. Yung Verbo sumasa Diyos. And the Word was with God. And the Word was God. Ang Verbo ay Diyos. Oh, bakit natin natitiyak Diyos nga siya? Dos sais. Pakinggan niyo sa Filipos.
Na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos.
Hmm. Oh, pantay pa nga sila eh. <laughs> Hindi man pwede sabihin pantay siya, na siya rin yun. Ginagamit yung salitang pantay sa dalawang entity. Ha? Hindi ko pwede sabihin, ang Biblia ko pantay. Ah, wala namang kapantay. Paano mo sasabihin pantay? Ha?
Wow.
Pagka kinasabing pantay, may dalawang entity, may dalawang kalagayan na magkapantay. Ang sabi, siya, si Kristo, bagamat nasa anyong Diyos, hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ng pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus,
Kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
mm. Oh, nakitulad siya sa tao. Nung hubarin niya yung pagkapantay niya sa Diyos, nakitulad siya sa tao. Hindi nga siya tao. Dahil kung tao na siya, ba't man makikitulad pa siya sa tao? Eh, di Diyos nga siya. Dahil nakapantay siya sa Diyos. Yan ang sabi ng Biblia.
Hindi, di sa labing-siyete ho ng Juan, uno at saka tres, Ang sabi ho eh, nagdarasal ang Panginoon sa Kristo.
Hmm. Oo. Oo, tumingala siya sa langit.
Tumingala siya sa langit.
Sa labing-siyete uno, no?
Oo.
At pagtingala niya sa langit, sinabi niya, Ama, luwalhatiin mo ang anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak.
At
Yun ang uno. Dos, gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan lahat ng ibinigay mo sa kanya.
mm. Ah.
At tres, at ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay.
Ah.
Oh. Hindi nag-iisa, iisang.
Nag-iisang Diyos.
Makilala ka nila na iisang Diyos na tunay, di ba?
I
Yun ang nakasulat. Yun ang nakasulat, sigurado ako ron.
Oo, oo, oo.
Oh, di ba? Oh, sabi niya, makilala ka nila na iisang Diyos na tunay. Eh, tama naman yun, iisa lang naman talaga ama ron eh.
Ah.
Nakatingala nga siya sa langit eh. O di, tayong mga tao nasa lupa, makilala natin doon sa langit, iisa talaga ang Diyos na tunay doon. Kailan? Eh, nandito kasi sa lupa yung anak eh. Eh, kaya iisa yung nandun. Eh, nakatingin siya sa langit, huwag mo kakalimutan yun. Siyempre, bumaba siya eh. Eh, di wala siya ron. Kaya nga, nung andun siya, nung wala siya ron, sabi niya, makilala ka nila dyan sa langit, eh, isa kang Diyos na tunay. Eh, ito bang pumarito sa lupa? Diyos ba ito? Unang Juan five twenty.
At nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos.
Na? Oh, de wala nga sa langit dahil naparito eh. O ngayon, anong sabi sa naparito?
At tayo'y binigyan ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo.
Mm. Oh.
At tayo'y nasa kanya na totoo.
Sa makatwid.
Sa makatwid ay sa kanyang anak na si Hesus Kristo.
Oh, yun ang naparito si Jesucristo. Ano sabi ron?
Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan.
At, mga anak ko.
Mga anak ko, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan.
Oh, ayun. Marami palang Diyos-Diyosan dito sa lupa. Eh, nung pumarito yung anak ng Diyos, ito ika ang tunay na Diyos. Tunay na Diyos saan? Dito sa lupa. Dahil marami palang Diyos-Diyosan dito, dinatnan si Jesus. Kaya tinan mo, may tunay na Diyos sa langit, may tunay na Diyos sa lupa. Yung naparito, ito ang tunay na Diyos at ang buhay na wala.